Banggit nyo daw kanina ng uh, pagdo-draw out ng moisture, no? Ah, paano daw po yung proseso ng ah, pagbabawas dito? Siguro mga
Kami, inumpisa namin three days before the fight, doon ang uh, umpisa ng pag-draw out namin ng moisture. So hinihiwalay na namin sila, meron na silang nasa limber pen na may tabing na tela. Ayaw na namin nakakita pa ng ibang manok at uh, inuobserbahan na ang kanilang droppings. So, depende sa ipot niya, kung moist pa mabasa, eh, bibilangan ng dips. Pero kung uh, medyo patuyo na, nandun na siya, normal lang, pinaiinom na madami-dami. Pero kung masyadong mabasa, ayun, kinokontrol. Ang tamang ipot, yung pwede niyong damputin, at pag binato niyo sa dingding, plak, didikit. Pero pag masyado namang matigas na, parang bato, toing, <laughs> tumatalbog, no? Uh, mali na yon, masyado naman siyang dry. Sa araw ng laban, tandaan ninyo, mga kasabong, importante mabilis ang panunaw ng manok. Pakailangan may paraan kayong gumalaw yung sistema niya sa araw ng laban.